Maggitara tayo lahat, maggitara tayo lahat. Baby, you know I wanna know what makes you. <laughs> Yun ba yun? Hindi, no? Hindi, mali. Sorry, hindi yun, hindi yun. Ito ang Y K by C J. Paano ang pronounce? Cean? Cean Junior o Sean Junior? Ewan. Basta yun. Y K. Ang ating ituturo. Ganito, uh, unang ituturo ko sa inyo, ano, ang chord. Ano lang to eh, madali lang ito. Uh, apat na chords dapat. <laughs> Dapat. Kaso, naantala, na ano tayo, <laughs> biglang sumangat si bridge. Merong bridge part. Anong, ano, anong lyrics nun? Yung ano, lately I can, lately I can't go to sleep thinking about you at night, but honestly, yon, iba ang chords nun. Pero papalitan lang yung ano. Kumbaga, ito yung apat na chords. Dun sa bridge, papalitan yung naunang dalawa. Pero ito, yun pa rin. Ganun lang naman kadali yung gitna. Okay? Yung bridge. Yun, yun nga yun. Lately, I can't go to sleep. Da-da-da-da-da-da. Yun. So, madali lang din, di ba? And then, ngayon, ang ating, uh, ang aking ituturo sa inyo, itataas ko yung key. So, ituturo ko muna itong madaling mga chords na gagamitin. So, itataas ko. Kasi, ang pinakang key ay nag-uumpisa sa B. So, B major seven actually. F sharp major, E flat minor, C sharp. Babaguhin ko muna. Gagawin kong C para makuha nyo yung mas, mas madali. Okay? So, lagyan natin ng drums. Yeah! Oh, C major seven, G, E minor, D. Yan. Alright? So, yan yung common pattern. Yan yung apat na chords. And then, kapag yun na nga yung bridge, yung sa gitna, lately I can't sleep, yun, papalitan mo yung C major seven and G. Mawawala muna siya panandalian. Dalawang beses mo lang naman uulitin yung pattern na iyon. So, ang ipapalit mo, A minor seven and then B minor seven. Okay? And then E minor D ulit. Ganon. Alright? Lately I can't sleep.
Yan. And then after nyan, eh, ano na ulit? Ko, uh, Baby You Know na ulit. Baby You Know. Oh, C na ulit. C major seven, G. So, yun na. Ah, diba? Okay lang, madali lang. So, ito, kung gusto nyo lang na ganito kataas ang kantahan, tumaas ng kalahati para madali yung iyong tugtugan, yung iyong mga chords. Ngayon, B minor seven, bar chord siya. Eh, pwede rin naman pagka beginner ka pang sobra, hindi ka pa natututo ng bar chord. Ito, pwede mong panandalian lamang na alternative. Ito, ang dali lang. Oh. Itong tinuturo kong ganito. Oh. Actually, kompletong, actually, ito, yan, pwede na rin yan, B minor seven. Hindi ka magba-bar chord. Pero pwede rin namang alisin mo na yan. Oh. Pwede rin yan. Huwag mong gagalawin itong six string, ha? O, diba? Iyan. So, lipat na tayo sa, ito, mara-, <laughs> maraming bar chord ito eh. Ituturo ko lang yung chords. Kumbaga, sa mga hindi na beginner, sa mga medium level, kaya nyo ito. Kasi puro bar chord. So, B major seven. So, ito yung pinakang mas katunog niya. F sharp major, E flat minor, C sharp. Yan. Yan yung common pattern. I wanna know, I wanna know what makes you new. Okay? And then yung sa bridge, yung, yung gitna, yung papalitan natin yung dalawang naunang chord, ang ipapalit natin ay A flat minor seven, B flat minor seven. And then, ayun na, balik ka na sa E flat minor and C sharp. Okay? Yun. Eh, parang doon, may, baka may mas madali pa kapag may kapo. Hindi ko alam kung pag may kapo. Kasi, eto, di ba, B major seven. O, A major seven, E. Tapos, ano? Eh, eto, magiging C sharp. So, medyo mahirap din. C sharp minor, tsaka B. O, di ba? May, may ano ka pa rin. May, may bar chord ka pa rin. Tapos, pagdating doon sa, ano, ano tawag dito? Pagdating doon sa bridge, o F sharp minor seven, tapos A flat minor seven, o ganun pa rin. Mahirap pa rin.
Uh, mag-isip pa tayo. Meron pa bang maiisip? Pagka uh, tingnan natin sa um, fourth fret. Pwede. Pwede to. Kung G major seven, kaya mo yun. D. Pwede. Tapos, ito yung B minor na ano, shortcut, pwede rin. Para madali. B minor seven, A. Pwede. Pagka nasa fourth fret. Okay. So, kayo, kung gusto niyo yung ganyan, kung may kapo ka. And then, yung papalitan sa bridge, ay, uh, uh, ayun, E minor seven. Tapos, F sharp minor seven. Diba? And then, balik sa, ano, uh, B minor seven, A. Oh, pwede na rin, ano? Kasi itong F sharp minor seven, pwedeng madali, ganito. Ayan. Ayan. So, E minor seven. Pwede. Ifo fourth fret mo. So, ang dami ko nang itinuro. Ano, puro op-, ang daming options. Apat. O, ah, naka-apat tayo. Alright. Sige na, practice na kayo. Y K ni Cean Junior Alright? Pareng Don here. Apir!